Ako si Judio Errante. Ang tao ay kamatayon. Naglaroy-laroy ko sa kalibutan aron pagpangita sa akong kamatayon.
Hindi totoo yan.
Kaya ako ay kamatayon. dos mil bente kwatro na ko katuig naglaroy-laroy sa kalibutan aron pagpangita sa akong kamatayon. Pero wa gid ako makita ang akong kamatayon.
Gago!
Asa ka nako pangitaon ang akong kamatayon? Kay gikapoy na kog suroy-suroy sa kalibutan. dos mil bente kwatro na ko katuig naglaroy-laroy sa kalibutan aron pagpangita sa akong kamatayon. Kaya ako ay kamatayon.
Hindi totoo yan.
Asa ka nako pangitaon? Gikapoy na ba kog pangita? Kinahanglang makit ang ginako. Mulakaw ko sa unahan. Huh. Gikapoy naman kog suroy-suroy aron pagpangita sa akong kamatayon. Bisag asa na lang ko naabot. Wa gid nako nakita ang akong kamatayon.
Gago!
Asa ka nako pangitaon ang akong kamatayon? Kay ako si Judio Errante. Ang way kamatayon.
Hindi totoo yan.
Asa ka nako pangitaon ang akong kamatayon? Gikapoy na ra ba gigog sige laroy-laroy sa kalibutan aron pagpangita sa akong kamatayon? Kay ako way kamatayon.
Hindi totoo yan.
Bugiro ani tawhana, wa ko na siya kamatayon. Ay, di ay kutsilyo ah.
No, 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 no.
Kul.
Dili angko lang akong pangalan. Ako si Judio Errante. Ang taong way kamatayon.
Hindi totoo yan.
dos bente kwatro na ko katuig naglaroy-laroy sa kalibutan aron pagpangita sa akong kamatayon. Kay ako way kamatayon.
Wa kay kamatayon, kol, di ay kutsilyo ah.
Di ko mahadlok anang kutsilyo. Kay gikapoy na kog suroy-suroy sa kalibutan aron pagpangita sa akong kamatayon. Kung imo kong dunggabon, itunong sa akong kasing-kasing. Kay aron sigurado gid kong mamatay.
Di man ti kadunggabon, kol. Tulion ra man ti ka.
Minatay. Di man ko niya dunggabon. Iya man kong tulion. Minatay ning bayana. Kay ba man ako matuli? Kita ra ba ning tulion oy. Unsa to'y mo giingon?
Tulion ta ka.
No, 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 no.
Huh! Wa ko na siya kamatayon niya, mahadlok man kay tulion. <laughs>